Nilinaw ni Kidapawan Councilor June Piñol na hindi siya tutol sa pagpapagawa ng planong General Hospital sa lungsod. Ngunit iginiit niyang dapat unahin muna ang pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura bago ang pagpapatayo ng naturang pasilidad. Sa kanyang privilege speech sa sesyon ng Sangguniang Panlungsod, sinabi ni Piñol, parang isang ama lang, inuuna ang panganay na mag-aral bago ang bunso. Hindi ibig sabihin hindi mo na siya pag-aaralin, pero may tamang panahon para sa lahat. Binanggit ni Piñol ang 842 million pesos na saklaw ng panukalang proyekto kung saan magmumula sa loan ng pamahalaang panlungsod.
Ang isyu nga ginapugos ni Kagawad Pipoy nga dayon-dayon aksyonan namo involves hundreds of millions of pesos. Nga ang ending is mangutang na pod ang city government sa bangko. Kwarta kana nga para unta sa sunod nga henerasyon. Bisan dili magpatukod og General Hospital, mga pinangga kong kaigsuonan, kaubanan sa konseho, ang katawhang Pilipino makapahospital nga libre. Kay kining free hospitalization naa kana daan 2019.
Iminungkahi ni Piñol ang win-win solusyon. Gamitin na lang ang 400 million pesos para sa konstruksyon ng ospital, habang ang 200 million pesos naman ay ilaan sa mga proyektong pang-agrikultura at turismo. Giit niya, ang tunay na malasakit sa mahihirap ay hindi lamang pagbibigay ng libreng gamutan, kundi ang pagbibigay ng oportunidad na kumita at umahon sa sarili nilang pagsisikap.
Tuod man, ang pobre nakagawas sa ospital nga walay bayad. Apan, pag-uli niya sa ilang balay, magaatubang gihapon sa naandang problema. Walay bugas nga lungagon. My dear people, sa hospital lang ang zero billing. Sa pang-angkon o basic needs sa panimalay sa pobre, walay free. Let us find ways and means to provide them with an opportunity to earn money their own effort sa ilang paningkamot. Madaog nila ang dula sa kinabuhi.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.